Aries, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, at sa player na mahilig humingi ng balato dahil kukuhanan kanya ng swerte.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 ng umaga, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga, may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na pula at mabibigyan ka niya ng paghaba para manalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:30 ng umaga, may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, at sa player matataba magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:40 ng umaga, may ikatatalo na 48 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:40 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:55 ng hapon may singit na 49 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:30 ng umaga, may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:25 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Laging umiwas sa player na maingay dahil mabibigyan kanya ng pagkatalo.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga, may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, at sa player na mahilig magsalita ng kayabangan dahil magbibigay sa iyo para matalo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi, may ikatatalo na 57 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay gold, dahil pwede kang malasin kagad at matalo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin. Sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga. May ikatatalo na 43 negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan. Sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto. At sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:55 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, dahil kamalasan para ikaw ay matalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may singit na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, umiwas ka sa kulay pula, dahil magbibigay sa iyo ng problema sa pera, para matalo.